Welcome to Nestorlakay Channel. Kain po tayo. Simple lamang po ang kakainin, ang ulam po namin ngayong araw na to. Nagluto po kami ng pritong talong. And shout out to Kuya Early.
Early, Boss Early Sarignaya at Eli Sarignaya po. Kasi po sila ay may mga tanim na talong.
At binigyan po nila kami.
Ako po ay namasyal doon, eh binigyan po niya ako ng talong.
Ay, thank you, thank you so much po.
Thank you, thank you po.
At ito naman pong tuyong isda na sapsap.
Na galing sa ano yan ano? Sa Bernabe, oo.
Bernabe Compound, Las Piñas. Shout out to Ate Eva. Siya po yung nagtitinda po nitong daing na sapsap na 50 pesos po ang balot.
Ayan. Sapsap. At ito ay paborito namin sa na pagkain, ulam, itlog.
Itlog. Almusal, tanghalian, hapunan.
Almusal, tanghalian, pagkain masarap.
At syempre meron tayong bagoong na sausawan ng ating ng ating talong. Ayan po, o, bagoong isda. Na may sili at sausawan ng ating itong suka.
At sausawan sili. Yan.
Ayan, kain po tayo. At syempre, masarap na partner nito ay kape.
Ala. Ala. Ano? Kakain na tayo. Ha?
Ayan, kain.
Tara po, kain po tayo.
Ayan, talong, sausaw sa bagoong,
Masarap na kamay.
nakakamay at dilis. Ah, dilis pala sapsap.
<laughs>
Talong, sarap na ito. Oh. Pagkaing Pinoy, simple at masarap. At umulan po ngayong araw na to.
Yan. Ulan na lang ng ulan palagi rito sa ano, sa Cavite.
Mga ganito ulam, masarap eh.
Sa Imus.
Tsaka kapag na nito, hatin na tayo sa itlog. Ayan.
Ito pa pagkain namin, no? Masarap. Kakamayin mo. Tapos, yan mo sa kanin.
Sarap ng talong. Kasi sa ano, bagoong isda.
Yum, yum. Up. Okay, ah.
Simpleng ulam pero masarap talaga. Mapaparami ka ng kanin.
Feeling ko nasa province ako nito. Pag ganitong ano, ulam.
Probinsyang probinsya.
Ha?
Daing na sapsap. Yung sapsap, wala, hindi siya ganun kaalat, kaya ang sarap.
Kain tayo.
Ito po ay ano na rin namin eh, almusal at tanghalian.
Malutong siya. Ito.
At ang sarap talaga ng ano, ng pritong talong. Simple lang oh. Kasama sa bagoong, pwede sa toyo, o kaya sa mga ginisang alamang. Perfect na ano to. Sa ano po yan, sa Green State, may taniman ng talong si Kuya, ano, si Kuya Early.
Si Boss Earl Hagnaya.
Napakabait po ng pamilya na yun. Lagi po kami binibigyan.
Lagi po nila kami binibigyan ng gulay. Minsan ano, talong, papaya, okra, kasi meron po silang ano, taniman dito sa Green State po.
Okra. May mangga din sila. Kay Boss Danny.
Kain.
Yun.
Shout out po.
Shout out kay Boss Danny.
Simpleng ulam to pero ang sarap-sarap mapapa. Rami ka ng kanin. Eh, ano masisira yung diet pag ganito mga ano eh. Kain po tayo.
Kanin ka pa. Ayun. Ayan o. Eh, nag-uulan yun. Abay, masarap kumain, masarap magkamay. Ah.
Pritong talong oh. Simple-simple lang. Sarap. Tsaka ano, may tanim kami sili.
Ganito po ang buhay namin dito. Simple lang.
May tanim kami sili dito. Ito yung ano, masarap na pag maanghang-anghang yung ano mo, yung sausawan. Kaya ang laki bagay pag may mga tanim ka sili sa yung kahit maliit yung bakuran. Maraming maraming pong salamat sa panood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. Thank you, thank you po sa lahat ng sumusuporta po sa amin, sa mga nanonood po ng aming video.
Kain.
Maraming maraming salamat po. And shout out po sa lahat po ng mga nanonood ng ating video, sa mga nag-subscribe po. Thank you, thank you, thank you so much po.
Thank you sa inyong lahat.
And God bless po sa ating lahat. Maraming salamat po. Kain po tayo.